Ang sabi ni Defense Secretary Gibo Teodoro, Manong uh, Chavit, eh, uh, dapat daw ay magdahan-dahan tayo dahil pagka bumagsak ang uh, Marcos uh, administration, ay uh, baka lalong uh, malugmok ang uh, bansa. Ayan. Uh, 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 mm, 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 mm.
Hindi naman. <laughs> Eh, palugmok na nga eh. Palubog na nga eh. <laughs> Kaya mas mabuti mag-resign na.
Aha.
Ah, hindi na siya pwede mamuno dahil wala nang naniniwala sa kanya.
Sa inyong uh, group
Sa survey, eighty plus lang hindi maniwala sa kanya eh.
Aha. Eh sa inyong uh, grupo sa mga nakausap mong mga anti-Marcos ngayon, na uh, Manong uh, Chavit, eh, eh sino ba ang nakita nga pwedeng uh, pumalit sa Pangulong Marcos kung uh, nais yung palitan?
Well, sa ngayon, ang, ang suggestion ko nga, eh, Korte Suprema muna, mamili sila kung sinong acting, tapos mag-decide tayo kung snap election, snap election.
Mm-mm.
Pero Supreme Court muna.